Guys, mag-experiment ako ngayon, no? So, ang meron ako dito is Nescafe at saka conditioner. So, maglalagay ako ng 2 kutsarang kape sa aking bowl. Okay? Yan. And then, lalagay natin ang conditioner, syempre. Bakit ako mag-experiment, guys? Kasi, nakikita na yung puti ng aking buhok dito. Dito ako laging tinutubuan ng puting buhok, no? The rest, hindi naman. So, dito lang. Kaya, sabi ko, i-try ko naman ito. Tinuro lang din sa akin. Actually, nagawa na to. Kaya, itinuro sa akin. So, itatry natin kung talagang effective. Kasi, kung hindi siya magiging effective, wala mang problema. Tatawag tayo ng rescue. <laughs> Kahit mapapagalitan ako na talagang gumagawa ng nagme-maintain sa buhok ko. Okay? So, yan. Try natin siya. And then, pakikita ko sa inyo mamaya kung ano ang resulta. Try natin. Ayan. So, tapos na natin na-mix ang dalawang ano natin, sangkap. Okay? So, try na natin, guys. Ano kaya kalalabasan? Okay? Try natin siya. So, hindi na ako mag-gloves, kamay lang para ano. Ayan. I-keep natin siya ng 1 hour. Tignan natin. Kung ano ang magiging labas. Yan lang. So, pag ito, naging maganda ang resulta, guys, hindi nyo na kailangan magpasalon. So, kayo na mismo ang gagawa para sa sarili ninyo. Okay? Medyo makapal ang buhok ko, guys, kaya dinamihan ko talaga.
Kasi hindi siya, pag dalawang spoon lang yung nilagay ko na Nescafe, tsaka yung Cream Silk, hindi yata sasakto sa buhok ko. So, hindi siya malalagyan lahat. Kaya, dinagdagan ko na. So, syempre, wala tayong sukat-sukat. Yung ano guys, yung conditioner na nilalagay ko is, ano, bali, sapat lang para malusaw yung, ano, yung kape, no? Para ganito ang maging texture niya. Okay? Hindi siya malabnaw. Sakto lang, guys. So, wala tong halong tubig. Yun mismo conditioner ang naging, ano niya, naging tubig niya. Try natin. So, pag hindi siya naging okay, no worries. Patawag tayo ng rescue. <laughs> Para maging okay. Yan. Yan. Sana maging successful, guys. So, mamaya, papakita ko sa inyo ang finishing. I-keep ko siya ng 1 hour daw. Or maybe more than 1 hour. Depende kung gusto natin ng medyo ano talaga. Pwede dito yung, actually meron pang isang options, guys, para maano siya, yung henna na sinasabi. So, wala ako nun. So, ito lang. Try ko daw. Eh di, try natin. Why not? Diba? Kung maganda naman ang kalalabasan. Sabi ko sa inyo, guys, pag ito naging okay, pwede nyo nang gayahin. Madali lang siya. Pwede nyo nang gawin. Tapos, next time, try natin kung ano yung pwedeng ibang kulay, ano. Diba? Yan, ganyan lang. Yan, done na guys. Keep na lang natin siya ng 1 hour or more than. Try natin. 1 hour to 1.5 hour. Depende. Depende sa mood ko. <laughs> Ayan. Try natin. So, ayan guys. Oh. Nawala yung sobrang ano niya, sobrang highlight. At saka nawala talaga yung puti ko. Compare nyo, kung babalikan nyo yung unang video na ano, sa unang video, yung bago ko siya nilagyan actually. Dito, so ano na siya eh, di ba? Halos hanggang dito na yung itim ng buhok ko. And then yung puti talaga is makikita na dito. So, tignan nyo guys, oh. Although, andyan pa yung highlight niya, hindi siya nawawala. Pero nag-iba na ang kulay niyan. Siguro sa video is medyo hindi siya medyo mapapansin. Pero satisfied po ako sa result. Legit siya guys. I-try nyo. Yung mga namomroblema sa ano, sa puting buhok, no? Try nyo po yun. Affordable pa. Pero legit po siya, sa totoo lang. So, ito is more than 1 hour lang. So, kung hahabaan nyo pa siguro ng oras, is mas ano siya, mas maganda ang resulta. So, as of now, ito ang kulay niya. So, magbabago pa to guys. In a few days, magbabago pa siya. So, let's see. Wait natin yon kung lalabas ba ng iba pang kulay. And titignan natin kung hanggang kailan or gaano siya katagal. No? Pero legit siya, promise. I-try nyo po. Hindi kayo magsisisi.